Oh, yun guys.
So yun guys,
Dito tayo ngayon sa labas. Kakabitan ng G P S yung unit natin.
love it.
Kakabitan ng ano, kabit ng G P S guys yung ating unit. Ano ba yun sir? Para anong anong matris na ano sir?
Ha?
Para ano? Matris kung saan ako pupunta? Ganon?
Monitoring lang yan sir, kasi dyan lang naman kayo palagi sa loob eh.
Oo. So, kakabitan ng G P S guys para safety yung mga sakay natin.
Biyahe, yung biyahe.
Safety yung mga pasahero natin. Yan. Yan si sir. Halos lahat may mga G P S na yun. Sa akin lang yata wala sir, no?
May iba, may isa pa.
Ma- mayroon pa?
Oo.
Ay, isa na lang. Yung halos yung iba mayroon na. Kaya ako yung pinakahuling nakabitan. Pero may mga C C T V na rin to guys. Ayan. Kompleto na.
May iba meron na.
Oo. Kompleto na to ng mga C C T V ng mga unit dito. Kaya safety safety kung may maiwang bagahe yung mga pasahero, madaling malocate guys. Madaling makita kung nasaan, kung sino kumuha. Ayan, kaya safety sumakay dito sa unit namin. So, kinakabitan pa lang guys.
Watch out!
Shout out kay Sir uh, ano, technician. <laughs> Ayan. Shout out kay Sir Technician.
Watch out! Watch out! Ay, meron na
Dalawa sila. Ito yung unit natin guys. Ayan. Maraming C C T V to guys. Saan ba? Ito. Yan. Isa. Dalawa dun sa likod. Tapos dalawa din dito sa harap. Tapos lalagyan pa ng G P S. Diba? Safety safety na guys.